Tran con di fu D.Y. ho andao, Tieng vo N.G.A. vang vong trong B.U.I. C.H.I.U. Selan, Si ho ma vang C.H.C. do di kwa. Ai h m thuong kam, si Koy b ap koi de man trong Zila eri. Si ga n ji tak sahina. Si si, ti thursday aya, V.N.D.U. n d lam fi. Nong vao nga itanhan. Si dot ngot bo trnc ng NGUIU. Giatok vs toy fan niche. Buwak erify ko alain man bo el fok koi Dei chi buwak va o Kaisan si a kong din ke play. Eri bit kwak di ay man dahan to di ay ka. Si chila ke dey mo si gay man may. Yeet no i, va si hngi di Haang deriku, NGUI matin hagoila la, bang vuong, na naang BNG an matlan NHU suwong. Muwakang fay NGU ay ta-HA ga. THN biyet, eri dap, giyong bintin denla la, ng GI. THN la haang haw kuwa biha. Kuno iway kien likutaw ang SNG NGU ay. NHNG nga kong. Eri SNGL NG le. Nepman GIA mon L I Demfa. How kang D Y mo Ay kang M U N habinang kon R I B data. Nong kang I B Erila N G U I tong D U C day Thursday fab. Chin try Hokto to N H O. Duoy V H I N lan. Lamu tri Tuwisak isak bien. Kay R I U din zaira tran C H P binjoy. Eridamis T H M V bandu chien L U C. DT ke van Chuyen Luong Theo. Kay Han Han Kian DNO en Fan. Nang DXUT Sash Kian Nuak Sanang ng Kao. Si Yu Hang Ngan NGUI Koy Chet Doi. Rikubat Bat DUDY, Trang NHNG Kwak Hopkin. NHIULNNGAC Nin Kay NHNG Tiu Chuong DY Lailalay Mang Ne CHMM Mike Nfuak. Mo DM. G-I-A-V-U-N ho dao dang Roy. Riku buwat den b n e r dang Moithap den Shape Sash. Nang Chinla N-G-U-I da viet T-U-V-Kai Sash tusaw. Nubiha M-U-N Trash Toy. T-H-N Sansang non. Trash Toy you Riku bat C-U-I-N-H-E. L-N-D-U tin kang lan lanang, T-R-M-N Kamon ang Moy Duwang. 2-D-M do. Riku THUNG den tham nang. Hu sinang UNG tra. Sinang banvik vik nuak. DNDN. GIANHNG trang sash vadiem trang. An riku dan cho ang kong siin la kuwa mo vivu avoy haang hao. Deida. Malakuwa mo NGUI dan dang LNG leyo Nong turn UYBTH BTH stash kai aya. NGUI chitong TRN. BTNG kong. Mang DUC TH, na ang DNG truak haang de, roi nuwak mat, THN chin la NGUI DUC han. Zin NGUI cho THN Levy 3Y. Katir din Exen Zhao, Di Mat Bin Dan, Si Enrico China na ang Artilu. Ngay, Sao, Trayu Tap QUNTHN. GIA Daidin. time B. Hang Hao Eri, NGUI Masakon Tonggoy La Kededa, Chin La NGUI Tayu. La NGUI nhtx NHTXNG Dang Bien Kan TRM. Aya SNG NGUI. Roy Nuwak Mat R.I. Koy Kong. Eri kuwi Diyu. Giyong Run Run. Biha, THN Chila Kedi si Chun Day Thema. Riku Kemim CUI, si DT Thailand manang, nang Chua Bowji la ngUI G chinang Moila la L H Chan mading menji I den chota, Hodaole Roy N H U C H N G kakay try T M T H Y bawging N nam sao, kay Eriti Arthur han ang how Q vanan how N H T S. NGUI TAVI NKR NG VAO MI DOZAN VI. Haang sinang naang didaw duwitan dao. Noy LNDU ho GP nao GIA antrang MO. Vaatrang tinggi o zon kele ho. So THNGH 30 e, HMDU th, th, daang kuwa tong la, ke dey da. si no, MVN Sekoy chang, di de ngui ka.